Hello guys, good morning. Ngayon ay pumunta na naman ako dito sa baba sa bahay. Kasi nagdadala ako ng ano, may dinala ako na pagkain nila. Ito guys, oh. Ayan. Ayan guys. Iano ko lang dito. Ganyan kasi di ako marunong magpa ano sa kanila. Baka lumabas lahat. Kaya, ayan. Ayan. Ganyan lang. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan guys. Baka pag binuksan ko tong pintuan, baka lalabas sila. Hindi na bumalik. Ayan guys. Ayan sila oh. Ayan. Madami pa ito. Ayan. Lang. Ayan guys. Ayan. Ayan, dami. Sobrang tahimik kasi dito sa bahay. Ayan o. Ayan, pagkain nila. Ayan sila. Wala kasi ditong nagbabantay. Kaya ayan, dinadalhan ko lang ng ano, mga merienda. Tapos na to kumain kanina, may nagpakain. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kulang isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Kulang isa. 12 to sila eh. Kulang isa. Dapat 12. Dapat 12 sila. Ayan guys, oh. Tapos ng ilalim ng ano, silong. Kaya yan. Ayan sila, oh. Kumakain na sila. Ayan. Tsaka kagapon, naglagay ako ng tubig, nilagyan ko ng ano, vitamins. Yan, may vitamins sila, oh. Siguro na ano, nabuhos yung iba. Dami yan kagapon eh. Ayan. Kasi dito lang sila sa loob, hindi pinapalabas. Kasi yung ano, yung pupo nila pumunta dito sa taas ng bahay. Kulang ng isang manok. Kulang ng isang piraso. Saan kaya yun nagpunta? Oo, kulang isa. Sobrang tahimik dito guys. Walang disturbo. Ayan. Balikan ko nga sila. Ayan sila, oh. Ayan. Ano to guys? 15 piraso. Kinain ng R80. Ang isa. 14 na lang. Parang yung may isa dito na ano, inulam na. Tapos ngayon, kulang pa ng isa. Ayan o. Malaki na sana sila. Guys, uwi na tayo. Uwi na ako kasi may babantayan pa ako doon. Bye-bye guys. Thank you for watching. Tsaka thank you din pala sa mga nag-subscribe. Thank you, thank you, thank you guys. Bye-bye.